Quinito Henson sumagot sa mga nambabash sa kanya tungkol sa pagpili niya kay Kiefer Ravena over Rhenz Abando.
I'm choosing Kiefer Ravena over Rhenz Abando. Kiefer because of his experience. I think there was
Playing with the national team, no?
Coach Chot hindi na umaasa na mananalo ang Gilas kontra Italia. The Dean Quinito Henson, naglabas ng saloobin sa kanyang Twitter account matapos makatanggap ito ng pambabash mula sa mga fan na tila hindi nagustuhan ang inilabas niyang napupusuang Final 12 ng Gilas para sa FIBA World Cup. Ayon sa kanya, ito lamang daw ay kanyang opinion para sa masayang kwentuhan at hindi ito ang official, kaya wag daw seryosohin. Marami ngang nag-react sa sinabi nito na mas pinili niya si Kiefer na makapasok sa Final 12 kaysa kay Rhenz Abando. Ayon sa kanya, mas marami daw international experience itong si Kiefer Ravena at na-develop na daw ang kakayahan nito at mas nag-improve pa, kita naman daw sa mga laro nito noong mga nakaraang tune-up games ng Gilas, kaya ito raw ang napili niya. Again, ito raw ay own opinion niya, lahat daw ng nasa Gilas ay kaibigan niya. Samantala, tanggap naman ni Coach Chot na wala tayong Panama sa FIBA sa team ng Italy. Ito'y naging pahayag niya sa isang interview sa Spin.ph, matapos nga ng tune-up games ng Italy kontra sa ibang kuponan, sunod-sunod ang pagkapanalo ng mga ito. Dahil dyan, parang kinabahan pa nga itong si Coach dahil recently din ay inilabas na ng Team Italy ang Final 12 nito. Tatlo sa mga player dito na makakaharap ng Gilas team ay sina Luigi Datome, Nicolo Melli, and Simone Fontecchio na mga nakapaglaro na sa NBA. Tila nawalan ng kumpiyansa si Coach Chot na mananalo pa ang Gilas Pilipinas team kontra Italy, pero hindi naman ito nawawala ng pag-asa dahil ang ini-aim daw talaga ng team ay makasungkit tayo ng dalawang panalo kontra sa team ng Dominican Republic at Angola. Nasa dalawang team ang focus ni Coach Chot, isa naman sa makakaharap ng Gilas team sa Dominican ay ang NBA star noong 2015, ang Minnesota Timberwolves, na si Karl Anthony Towns, na recently ay sumali na sa tune-up games ng national team nito na Dominican. Isang big man din itong si Towns, na may taas na 7 feet. Samantala, pasisimulan ng Gilas Pilipinas ang laban kontra Dominican sa pagbubukas ng FIBA World Cup sa August 25. Humingi naman ng kaunting pangunawa sa publiko itong si Coach Chot dahil sa pagka-delay ng announcement nito sa official Final 12 ng Gilas Pilipinas team. Ayon sa kanya, kaya hindi siya agad nakapag-decide dahil recently lamang nabuo ang team sa practice, though kumpleto na ang roster ng Gilas. Sa August 23 pa official na i-announce nito ang official Final 12, pagkatapos pa ng isang tune-up game ng team. Marami ngang umaasa na sana ay isama ni Coach Chot dito si Rhenz Abando. Samantala, sinuspende naman ni Pangulong Marcos ang classes at government work sa buong Metro Manila sa August 25 para sa pagbubukas ng FIBA World Cup.